Noong 1932, ang bayan ng Hollow Pines ay isang tahimik na lugar sa gitna ng kagubatan ng Hilagang Amerika. Subalit isang araw, bigla na lang naglaho ang lahat ng naninirahan doon. Wala ni isang bangkay, ni isang palatandaan kung saan sila nagpunta. Tanging ang lumang simbahan, mga sirang bahay at isang sementeryo ang naiwan. Mula noon, may mga alamat na nagsimulang lumaganap tungkol sa mga nilalang na bumabangon mula sa kadiliman. Sila raw ang taong ubon, mga nilalang na may balingkinitang katawan, balot ng itim na balahibo, may matutulis na kuko, at may mga ulong tila bungo ng uwak. Hindi sila mga ibon, hindi rin sila tao. Sila raw ang mga multong nagbabantay sa bayan. Ang pagdating ng bagong scavenger, taong 1978, isang lalaking nagngangalang Amos Velasco ang dumating sa Hollow Pines. Isa siyang scavenger, isang taong naglalakbay mula bayan-bayan upang maghanap ng mahahalagang gamit na maaari niyang ibenta. Napadpad siya sa Hollow Pines matapos marinig na maraming naiwanang antigong gamit doon, lalo na sa lumang mansyon ng pamilyang Whitmore. Pumasok siya sa bayan sa ilalim ng makulimlim na kalangitan. Katahimikan ang bumalot sa paligid, maliban sa kaluskos ng mga tuyong dahon sa ilalim ng kanyang sapatos. Ang mga bahay ay nilulumot na ng panahon, ang mga bintana basag at ang sahig ay halos gumuho na. Sa gitna ng bayan, nakita niya ang isang lumang kampana ng simbahan. Tila nakatitig sa kanya, animoy isang mata ng isang di mabatid na nilalang. Nagpatuloy siya sa paglalakad hanggang sa marating niya ang mansyon ng Whitmore. Binuksan niya ang pinto gamit ang isang lumang bakal at dahan-dahan siyang pumasok. Ang unang babala, ang loob ng mansyon ay puno ng alikabok at amag. May mga antigong muwebles na natatakpan ng puting tela. Sa itaas ng fireplace may nakasabit na larawan ng pamilya Whitmore. Isang lalaking may bigote, isang babaeng nakasuot ng lumang bestida at isang batang mukhang may lungkot sa mga mata. Habang iniikot niya ang bahay, may napansin siyang isang sulat sa ibabaw. Nanginginig siyang lumingon. Walang ibang tao sa paligid. Sino ang tumawag sa kanya? Napagtanto niyang hindi nagsasalita ang mga nilalang. Direkta silang nagsasalita sa kanyang isipan. "Ano ang kinuha mo?" Nanlambot ang tuhod ni Amos. Ang pocket watch. Hinugot niya ito mula sa kanyang bulsa at itinapon sa lupa. Subalit, hindi iyon sapat.
Ang mga taong ubon ay lumapit pa, mas mabilis, mas gutom. Nagsimulang sumigaw si Amos. Ang huling sigaw, tumakbo siya sa direksyon ng sementeryo, umaasang makakatakas. Ngunit kahit gaano siya kabilis, ang mga nilalang ay palaging nasa paligid niya, parang mga aninong hindi naalis sa kanyang paningin. Sa gitna ng sementeryo, nakita niya ang isang malalim na hukay. Sa loob nito, may mga buto, mga bungo ng tao, nakahalo sa mga balahibo ng uwak. Doon niya napagtanto ang katotohanan. Ang mga taong ubon ay dating mga tao, mga naunang nag-scavenge sa Hollow Pines. At ngayon siya naman ang susunod. Isang matalim na sigaw ang pumuno sa buong bayan at pagkatapos ay katahimikan. Kinabukasan, isang bagong taong ubon ang lumitaw sa Hollow Pines. Nakatayo sa tabi ng hukay, ang mata nito'y basag na salamin, ang bibig nito'y natuyo sa takot. Ang dating si Amos Velasco, at naghihintay siya para sa susunod na papasok sa bayan.